Tatagilid. Kaya inikot siya ng Vigan, tapos straight ng gano'n.
Ah, ganun pa. May ruta pala yon?
Ha?
May ruta pala yun. Iba yung ruta.
Hindi pwede ito.
Ah.
Kaming guard sila. Pero mabilis yun.
Ah. Ah. Hi, mga kababayan. Live po tayo ngayon dito sa sakay kita ng bangka, patungo kita ng Gaspar Island. Nako, for sure, ang daming tao doon. Kasama natin si Ate Dalia, ang uh, tourism, uh, Municipal Tourism Officer ng Bayan ng Gasan. And of course, mga bisita mula sa D O T, Office of the Secretary, and uh, si Kuyang kasama natin. Ayan. Tingin ka dito, ang Eagles. Matikas Eagle. Ayan. Si Job sa ating uh, senior cameraman. Uh, ganda na kita. Ito ang uh, Mount Malindig. Ayan. Ayan yung Villaroca. Magandang umaga po sa inyo. Good morning din. Nandun sina sa uh, Director Seni sa speedboat. Pero mukhang uh, malayo kanilang inikutan. Papunta pa sila ng uh, uh, Dawis. No? Papunta sila ng Dawis na sila madaan. Papunta dito sa may uh, uh, ay, ay, yung ano, yun, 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 Gaspar Island. Mukhang for sure maraming mga tao ngayon. Kaya uh, we'll see kung uh, dito sino yung ating mga makikita doon. Nandiyan daw si M K. Guys, na daw si na M K. Ang anak si Consel M K. Kasama ni anak ni uh, Mayor Tolentino. Ayan na nga, malakas na nga yung alon. Mababasa ka talaga. So, hi Marisa, Marisa de Los Santos is watching.
Babasa ka. Okay lang yan.
May mga bisita, different sector. Actually, may kasama pala kami dito mula sa P N A, sa Philippine News Agency. Uh, isa po yan sa mga attached agency ng Presidential Communications Office. Magandang umaga po sa Gaspar Island. Good morning. Ganda ng Mount Malindig, oh. Ganda ng ano doon, oh. Nasa kayong aking tripod? Ha? Nasa bag siguro.
Medyo, pero katamtaman lamang yung alon, yung ganitong alon, ano po? Kaya, katamtaman lang yung mga ganitong alon, ano? So, yung mga pupunta dito sa mag-island hopping sa Gaspar Island, hindi naman siya ganun kalakasan. Bagay ganitong oras, ng oras na ba ay uh, mga ten twenty na yung oras. So, medyo maganda pa rin yung uh, uh, panahon ngayon at saka yung galaw ng dagat o yung alon, ng basang alon, kaya hindi na nakakatakot, no? Nandun na si R D sakay ng speedboat. Patungo sila dito sa may Gaspar Island. Hi, Josh! Naka-live daw tayo sa Channel three. O, sabi, live yung ating live. Nasa Channel three tayo. Huwag siya masyadong malaki yung ulo mo. Nakikita ko yung ulo mo. <laughs> Yan, so, so kasama natin si Kuyang. Live mo, Kuyang. Yan, hi.
Hello, good morning.
So, si Ate Dalia. Hindi tayo po sila Ate Dalia. Bisita sa Gaspar. Bisita sa Gaspar. <laughs> So, hi po. Hi. Say hi. Uh, so, yan ang ating mga kasama ngayon dito sa bangka. Going to Gaspar Island. So, basically, may tatlong island dito. Yung Gaspar, Melchor, at Baltasar. So, yung Gaspar, yun yung natitirhan. And uh, yung uh, remaining island, wala po silang, uh, wala naninirahan doon dahil uh, marami daw ahas. So, daw maraming ahas doon. Ano? Gubat. Sa gubat, gubat. So, nandun yung isa namin na
Pangalawang
Kambing ang marami doon.
kambing.
Kambing ang marami doon sa dalawang isla.
Ah, okay.
Kasi magubat siya. Meron ding sawa, marami rin.
Marami rin mga sawa. Oh, tapos nandun din yung ano, yung ating parola, di ba?
Yes, sa uh, pangatlo.
Oh, sa pangatlo. So, but basically, oo.
Next door ba?
Sir, may pasabi kay Ma'am La. Ayun. So, <laughs> yan. So, basically, dito tayo pupunta. Ang first stop natin ay sa Gaspar Island. And then, uh, pagkatapos ay dito tayo patungo ng uh, other island. So, other island. Sa, uh, sa bayan ng Gasan. Ay kapiling natin kanina ang ating mayor, ang alkalde ng uh, bayan ng uh, Gasan, and uh, si Mayor Tolentino. At uh, iniinganyo po niya kayo na bisitahin ang mga tourism destination dito sa kanilang lugar. <laughs> Adik ko si Sir James. Malapit na kita. So, basically, Kuyang, how many how many minutes? Kasi ang, ang ginalaw po, ang dinaanan namin ngayon sa likod na bahay ni Mayor. Hindi na kami nagpunta doon sa regular na dinadaanan, which is doon sa may Dawis, ano. So from from yung regular route, Kung galing sa ba, sa lugar sa Dauis, patungo dito sa Gaspar Island, ilang minuto?
Oo. Uh, thirty minutes.
thirty minutes. Pero mas ma, ito galing tayo dito sa likod nila Mayor, mas mabilis ba?
Tatagal tayo ng konti lang. Mga ilang minutes ang difference.
Ah, okay. So, mas matagal pala ng konti. Ah, kasi dito na kami nagdaan dahil uh, marami sa, for sure, marami sasakyan doon sa may uh, other area. Ah, kaya naman uh, nakikita natin dito na ang dami ng mga tao ano, na natatanaw tayo na nandun sa Gaspar. Ayan, no, ang dami ng mga nakatayo doon sa isle, ah, doon sa ano, sandbar. Ayan. So, ang uh, isa po sa mga pinag-usapan namin sa aming panayam kay uh, R D Zeny uh, Pallugna ay ang uh, pag-develop ano, ng uh, uh, tourism product ng Marinduque. At the same time ay mai-promote ito sa mas, uh, ay naayon sa kanya, mas applicable or fit na market para sa Marinduque. Ibinahagi din ni R D Pallugna sa ating panayam kanina na ang uh, isa sa mga pangunahing uh, thrust o kanyang uh, marching order ano ay uh, ang uh, unang-una ang rebranding ng Marinduque. Ayon sa kanya, naisin niya na mas palakasin at paigtingin pa ang ating butterfly ano sa Marinduque. Sabi niya, mas uh, since ang Marinduque ay tinaguri ang butterfly capital of the Philippines, sana ay uh, mas uh, marami pa ano maipakilala ang Marinduque hindi lamang sa Moriones kundi sa bilang isa sa pinaka nag-supply ng uh, paro-paro o bila-bila sa buong mundo. So sa mga ilang minuto na lamang, siguro mga fifteen minutes, eh tayo po ay popondo na dito sa may bahagi ng uh, Gaspar Island.
Yung ano, sa pagitan ng pangalawang tulay sa tulay, yung Marcos ng Romblon.
Maraming tao. Hi Jason Malalat Hermosa na naka-live ngayon sa ating studio.
Tapos sa Batangas
And then, uh, sino pa ba?
Romblon area, Alcohol.
Yan ang ating uh,
Alcohol.
Mount Malindig. And then Romblon ito. Romblon area.
Kapag pumunta ng Romblon, pwede mag-motorboat. One to two hours lang ang travel.
Siyempre, andyan na po tayo dyan. Siya po nag-enjoy ng sobra sa ating uh, paglalakbay na ito. So ako po ay pansamantala magpapaalam mga kababayan. Magkakita at magkarinigan po tayo mamaya no, sa paghahatid natin ng mga pinakahuling update at pag-cover natin sa ating special coverage ng Romblon Left and Right twenty twenty.